Another to the next level at buena mano agad-agad dahil napanood natin ngayong gabi mismo sa Lazada Live sa mismong studio ng G Production si Sarah Geronimo. Mismong si Sarah ang nag-announce na nasa Lazada Live siya ngayong gabi. Lazada Party with Sarah G tonight, kaya naman excited na ang iba na mag-check out para dito. Bonus na kasi na mag-perform siya. Super excited sina Sarah Geronimo at Matteo Guidecilli na ipakita sa publiko ang kanilang baby. Labor of love at parang anak na nga kung ituring ng mag-asawa ang kanilang G Studios. Kaya naman super flex sila at hands-on sa blessings ng kanilang 3-story photo, video and recording studio na for rent, na matatagpuan sa Alabang West, Muntinlupa City. Silang dalawa mismo ang nag-asikaso sa Holy Mass bago ang ribbon-cutting ceremony nitong linggo ng umaga. Katuwang ng ashmatt, tawag ng fans sa mag-asawa, ang buong pamilya Guidicelli sa pagka-cut ng ribbon. Sayang lang talaga at absent pa rin sa importanteng event sa buhay ng actress-singer ang kanyang pamilya, lalo na sina Mommy Divine at Daddy Delphine Geronimo. Actually, ngayon talaga October 9 pa talaga ang grand opening ng G Studios. Inuna lang nina Sarah at Matteo ang blessings at ribbon-cutting ceremony para business as usual na ang kanilang negosyo sa Lunes, sa pagbubukas nito sa publiko. Kaya naman laking tuwa ng mga nag-tour ng studio nila dahil pumunta rin sa grand opening ng G Studios ang mag-asawa dahil sobrang inaasikaso nila ito sa kabila ng kanilang busy schedules. Ang chika pa, ngayon pa lamang ay marami na raw ang nagpabook sa mga studio nila, for sure pati mga pictorial, commercial shoots and recording sessions nilang mag-asawa ay doon na rin gagawin.
Samantala si Matteo Guidecilli at ang kanyang asawang si Sarah Geronimo ay binati kamakailan ng kanilang mga tagahanga sa social media sa matagumpay at engrandeng launching ng G Studios. Sa kanyang Instagram account, nagpost ang sikat na aktor ng Reel tungkol sa grand opening ng kanilang bagong business venture, ang G Studios, isang creative space sa South.
Sa viral video na naipost online, parehong nakasuot ng puting damit sina Matteo at Sarah na bumagay sa color scheme ng kanilang bagong studio sa South. Kasunod ng balitang ito, sa parehong online post, pinasalamatan ni Matteo ang lahat ng nagpahayag ng kanilang suporta sa kanila mula sa grand launch ng G Studios.
To our friends, family, and partners, thank you very much for celebrating with us last night at the Studios. We tremendously appreciate all your support, #GStudios. Hindi na lang singers, actors, and endorsers pwedeng itawag sa mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli dahil nag-level up ng husto ang celebrity couple. Nakapagtayo na kasi ng sarili nilang company, ang G Productions, na siyang hahawak sa mga concerts and shows na ipo-produce nila.